What's up, mga Quiz Pangatis? Welcome back sa akin channel. This is Quiz Alan at ngayong araw pag-uusapan natin mainit. Well, patuloy pa rin pinag-uusapan ngayon na tapatan ng dalawang noontime show at ito yung It's Showtime ng GMA at Eat Bulaga ng TV5. So, I don't know kung nakagawa ko ng reaction video nito regarding sa paglipat. Ah, yeah, nakagawa na ako ng reaction video noon. It's been, I think, 2 weeks ago nung, or before mahal na araw, nagawa na ako ng reaction video nung kinonfirm nga na lilipat ang It's Showtime sa GMA and mapapanood din pa rin sa GTV. So, last Saturday, April 6, yung first day ng It's Showtime sa GMA at as the main noontime show ng GMA. At yun nga, maraming nag-abang, maraming nanood, maraming na-curious, maraming umusisa at maraming nanghula. At yung mga iba nag-fail, mga iba hindi. So, last Monday nilabas yung rating nung episode last April 6 at lumabas nga lumamang ng malaki yung It's Showtime over Eat Bulaga ng TV5. So, yung It's Showtime naka-receive ng around 9 point something, 9.7 ata yun, percent over Eat Bulaga's rating na 4.4%. So, yung 9.7 nanggaling niya sa apat na channels na ipinapalabas yung It's Showtime, yung GMA of course, GTV, A to Z, at Kapamilya Channel. While yung 4.4% ng Eat Bulaga ay nanggaling naman to sa TV5 at RBTV or yung dating RPN or dati rin CNN Philippines. So yun, lumabas nga and of course, maraming na-disappoint, nalungkot on the side of Eat Bulaga, lalo yung mga so-called diehard fans ng TVJ because yun nga, na-disappoint sila kasi hindi nagawang lagpasan o lamangan ng Eat Bulaga yung ratings ng It's Showtime. And yun. On the side naman ng mga kapuso, kapamilya na nanood, they're very happy of the result. Of course, meron pa rin nung yung parang sad part ng mga kapuso. Nabanggit ko na yung in the past na parang They wanted na fresh show, noontime show na produce ng GMA. But unfortunately, yun nga, mas pinili ng GMA na kunin yung It's Showtime pangtapat sa Eat Bulaga. So, para sa opinion ko dito sa nangyayari ngayon, well, sa akin, nasabi ko na to in the past reaction video ko, it was a business decision ng GMA kung bakit pinasok ang It's Showtime sa main channel. And kung magsusukal sila na mag-produce ng another show, sila magiging kawawa. Kasi, una, mahirapan silang kuha ng ads, advertisers. Second, talagang todo ang gagawin nila para makakuha ng mataas na ratings, di ba? So, yun ang magiging struggle ng GMA if they will produce. And aside from that, yung tatapatan ng if ever yung ipoproduce nilang show, eh, parehong matatag na parehong parang institution na sa noontime. Yung It's Showtime saka Eat Bulaga. So that's why, eh, nandiyan na nga yung It's Showtime. So that's why, kinuha na lang nila yung It's Showtime para siya yung pumalit sa iniwang time slot o block ng, how you call it, Tahanang Pinapasaya na produce ng tape. So, di ba? Madali na lang. So, parang hindi na gumastos, hindi na nag-effort ang GMA. Ayan, nandiyan na yung It's Showtime na pwedeng tumapat sa Eat Bulaga. That will help tremendously yung GMA financially, and even yung entertainment nila maapektuhan because matutulong in a positive way, matutulungan, di ba? So, on the side of Eat Bulaga naman, well, this is a big, big challenge for them na they have to do something para makahabol to sa rating kasi as of now, lumabas na matataas na talaga yung ratings na nakuha ng It's Showtime. So, from 9.6 nung Saturday, then I heard nasa 9.1 something yung Lunes, Tuesday, 8.3, and yesterday it was 8.7. So mataas, while Eat Bulaga's rating nag-retain siya sa 4% na rating. So parang meaning walang nagbago, walang nadagdag. <laughs> Kung may doon man, maliit na porsyento. So yun. So this will be a challenge for Eat Bulaga kung gusto nilang ma-maintain yung nila, status nila na yun, mataas. Not necessary na maging on top kasi mahirapan sila. Especially yung TV network nila na TV5 limited yung tawag na yun, yung Kalimutan ko, basta yung nare-reach na viewers. So, yun. So, talagang sobrang challenge to. And I heard na may mga lumalabas na balita na parang nagkaroon ng meeting between MediaQuest, yung production company ng TV5 at for entertainment yun na, and yung production na binuo nila ng TVJ, which is TV production, na behind sa production ng Eat Bulaga. So, parang nagkaroon daw ng meeting. So, dahil daw nakakaroon ng problema financially. So, kung totoo man yung lumalabas na balita yan, it is really a big challenge for Eat Bulaga kung paano ma-maintain nila yung ganong lugar nila na kasi hindi ko na talaga makikita na kaya abutin ng Eat Bulaga yung ratings ng It's Showtime. Pero yung ma-maintain nila yung hindi siya totally lumagpak na as in yung from 3 to 1% na ratings, eh, yun ang tabo i-maintain ng Eat Bulaga. So, yun ang magiging challenge sa kanila na hindi sila totally lumubog sa television, <laughs> di ba? Yung rating nila. So, yun. So, ang masasabi ko dito, I'm hoping and looking forward na tuloy-tuloy to yung on the side of It's Showtime na tuloy-tuloy yung mataas na rating niya. So, nakita, yung like yung sinabi ko kanina, from 9.6 to 9.1 to 8.3, I think 8.7. So, pataas baba. So, hindi siya stable. So, there's a possibility na bumagsak pa or there's a possibility na tumaas pa. Depende yan. So, sa mga mapuproduce na episode ng It's Showtime, di ba? Kung gusto nilang viewers nila ngayon, di ba? And as a viewer, honestly, I've been watching it since lumipat sa GMA. I think kailangan nilang they need to revamp something on their show kasi honestly, sobrang haba yung mga ilang segments niya, especially for you na sobrang haba sa daldala, yung ang daming pasikot-sikot na I think hindi necessary. So I think It's Showtime needed to put something new segments na talagang magbo-boost o mag-aagaw sa attention ng mga viewers, just like what they did in the past, yung mga katulad that's my ano yun, that's my ano yun, yung mga yung para sa That's My Tomboy, yung sa Mga Bogey, Mr. Bogey, sa ano ba yung mga yon. So, yung mga dati ng episode na similar doon. So, gawa sila ng something na episode na talagang mang-aagaw sa attention ng mga tao. So far, na-enjoy ko naman yung karaoke nila. Especially for you, okay rin naman sa akin yun. Yun lang, masyadong mahaba yung parte na yung nakipagkwentuhan sila to sa mga contestant or yung searcher, diba, with his or her ex, diba? So yun, medyo nahabaan ako. I don't know, hindi ko napapanood yung part ng Tawag ng Tanghalan na kung meron pa rin yun. So I don't know. <laughs> Kasi maagang hindi ko napapanood yung parte na yun eh. So I have no idea kung talagang meron pa yung parte ng Tawag ng Tanghalan. So yun. So even though It's Showtime is on the lead, on the top, kailangan pa rin nilang i-manage yung show nila na into something na talagang makakapag-agaw ng pansin sa mga viewers and hindi magawan ng Eat Bulaga, diba? Kasi nakikita ko naman to sa trend ng ratings nila, hindi siya stable na nandun sa top. Bumababa siya, and kapag bumaba ng 7 to, dun, masasabi natin na kailangan i-maintain niya ng It's Showtime kasi mahirapan sila. Lalo ba't dun sa kabila meron talagang solid yung mga viewers nila eh, sa Eat Bulaga, diba? So yun. And yung mga nanonood ngayon dito, it's a combine of Kapuso and Kapamilya viewers. So they need to do something. Yung parang, kasi honestly, I've been going around some Kapuso pages sa Facebook. And masasabi ko na not all Kapuso viewers ay ganun ka-fan yung It's Showtime. Some wanted to support, some they don't like. And some are waiting to see something new from It's Showtime kasi nga, tulad ng binanggit ko kanina na medyo mahaba yung daldalan sa It's Showtime compared to sa talagang mga segments nila. So, yun nga, para makuha nila talaga fully yung support ng mga Kapuso viewers, they have to do something on their show para mag-stick rin sila doon at hindi sila it's either pumunta sa kabila, sa Eat Bulaga, or hindi manood. Kasi once na nawala itong mga Kapuso viewers, definitely yung ratings ng It's Showtime bababa. So, yun. So, I hope It's Showtime management or production would do something about it. Ito naman sa Eat Bulaga, ang siguro ang dapat nilang gawin, I've been saying this Magpahinga na yung TVJ. <laughs> Magpahinga na yung TVJs. To be honest with you, kailangan magpahinga na yung mga TVJ kasi they are so old already. Nasa 70s na mga edad nila. And 60s, I think. Kasi si Vic is 60. Si Tito papunta ng 80s. Joey is nasa 70s, I think. So, and their jokes were totally very old na at hindi na masabayan ng mga younger viewers. Ako na nasa around 40s, hindi ko na rin masabayan yung jokes nila. I find it very corny, very baduy, di ba? So, I hope na mag-give way na yung TVJ and hayaan na lang yung mga ibang host doon like yung Jowa Bob. I've been saying this na dapat inilaan na lang sa Jowa Bob yung pag-host. Kasi ang magaling naman sila mag-host and they can carry the show naman, di ba? Like to sa Sugod Bahay, Kapatid show na yon, yung segment na yon, they can carry it, di ba? Jose pa lamang, kaya-kaya niyang dalhin yung show. Kaya if I were the management or the people behind the production of Eat Bulaga, hayaan na nila yung other host. Kaya nilang dalhin yung show na yon without TVJ, di ba? That is not a disrespect to the TVJ, di ba? Pero yun nga lang, they have to yung mag-give way na yung TVJ. Yun ang dapat nila ma-realize ng TVJ na hindi naman habang buhay na gusto sila ng lahat ng tao. Yes, there are solid fans, but how many percent kaya yung solid fans na yun ng TVJ, di ba? Na mag-stick sila hanggang nandiyan pa sila. So, yan, kailangan talaga ng mag-isip-isip yung producers ng Eat Bulaga, which is TVJ and yung Media Quest, na mag-focus na lang sila to sa mga younger hosts, di ba? So that kahit papaano ma-uplift yung or ma-boost yung show, and also gawa sila ng something new na segment na hindi galing to sa old Eat Bulaga na produce ng Tape at ng GMA, di ba? So kasi karamihan ngayon, I saw Eat Bulaga sa TV5 and karamihan doon sa mga segment doon ay nanggaling na doon sa lumang Eat Bulaga. And parang hindi sila makabug on, hindi sila maka layas sa kanong mga segments, and I hope sana palitan na nila, baguhin na nila, di ba? Yung talagang something new sa mata ng mga tao, yung talagang bagong pinag-isipan.
Kaya yan. So yun ang nakikita kong way para matulungan ng Eat Bulaga na ma-boost yung ratings nila. New segments, as in new, as in hindi siya pinalitan lang ang name, hindi yung binago lang konti yung format ng segments nila, but totally new na segments ng show, then younger hosts without TVJ. So yun ang nakikita kong makakatulong sa Eat Bulaga na mag-boost at posibleng makatapat to sa It's Showtime. Kapag nangyari yun, definitely ako makapagsabi na there's a big chance for Eat Bulaga. It's either kahit limited yung coverage ng TV5, kung binago nila yon, yung everything inside the show, kasi nag-promise ang TVJ na nung lumipat sila sa TV5 na wala, maraming pagbabago sa show, but they failed, diba? So kapag ginawa nila yun, na yung tinupad nila, sinabi nila na maraming pagbabago sa show, then definitely baka magawa nilang makahabol to sa ratings ng It's Showtime or makapag yung how you call it, yung neck to neck ang labanan nila sa ratings, diba? Yung hindi tulad dito na 4% or more than 4% ang lamang ng It's Showtime sa Eat Bulaga. So yun ang masasabi ko about it. So again, gusto kong i-congratulate yung It's Showtime because mataas yung mga ratings nila since lumipat sila sa main channel, yung GMA. And to Eat Bulaga, good luck kasi nga tulad ng mga nabanggit ko kanina, they're going through a lot of challenges, and yun nga, yung sinuggest ko kanina, I hope they will do that para ma-uplift yung or ma-boost yung show nila. So there you go, kayo mga quiz, mga teas. Agree ba kayo sa sinabi ko about It's Showtime and Eat Bulaga? Mag-comment kayo dito sa baba and I will read all your comments and I will try to react or interact and answer all your comments. So there you go. Before I end this video, please don't forget these four things while watching my videos on my channel. Comment, like, share, and subscribe to my channel. The Allansky Show, ang Pinoy Talaga Channel, proudly from the vlog, and the Madlang People Presents. Maraming maraming salamat. Have a nice day and bye-bye.